Hello mga Marcy! To this video pala ay magluluto nga pala tayo ng buro. Una nga pala na videoan yung una kong nilagay. Una palang nilagay ay luya at bawang. Katapos is yung sibuyas naman. Tapos nga yung sibuyas, next naman is kamatis. Syempre kailangan natin lagyan ng kamatis para lalong sumarap ang ating buro. Katapos nga nilagay natin yung kamatis is yung buro na nga yun next. Alam niyo bang mga Marcy, habang ini-edit ko tong video na to, parang natatakam ulit ako. Lalo na masarap i-partner to sa talong at pritong tilapia. Fast forward nga pala, pagkatapos nga ilagay ang buro, i-mix-mix nga lang natin to hanggang sa makuha natin na gusto natin texture. Hanggang maging okay na nga ang lahat, ito na nga ang kinalabasan.
Wow!
Pagkatapos nga ng buro, ito naman ang next kong gagawin is yung mustasa. Huhugasin nga lang natin itong mustasa hanggang